Nakiisa naman ang iba't ibang lugar sa bansa para sa pag-alala sa mga bayaning naging parte ng himagsikan ngayong araw ng kalayaan. Kung paano nila ito isinagawa, alamin natin mula kay Jap Regala.
Nagpaabot ng mensahe si House Speaker Martin Romualdez sa paggunita ng lungsod ng San Juan sa ikaisandaan at dalawamput pitong taon na Araw ng Kasarinlan. Sa pangunguna ni San Juan City Representative Isabel Zamora at San Juan City Mayor Francis Zamora, binasa nila ang mensahe ng lider ng Kamara sa Pinaglabanan Shrine. Ang dambana ng Pinaglabanan ay sumisimbolo sa pagbibigay pugay sa Battle of Pinaglabanan, kung saan naging parte ito ng himagsikan ng mga Pilipino para sa pagkamit ng kalayaan. Nakiisa rin ang lungsod ng Caloocan sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan, kung saan inalala rin nila ang paglaban ng mga bayani ng bansa. Kasabay nito, nag-alay din ng bulaklak at gun salute ang pamahalaan ng lungsod sa monumento ni Andres Bonifacio. Higit pitong daan ang tinalagang pulis ng Philippine National Police o P N P sa lugar para matiyak na maayos at payapa ang pagdaraos. Samantala, sa Malolos, Bulacan, isang programa ang isinagawa bilang pakikiisa sa Araw ng Kalayaan. Sa programang may temang Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan, nagsagawa sila ng flag raising ceremony at pag-aalay ng bulaklak sa bantayog ni dating Pangulong Emilio Aguinaldo. Para sa mga taga Malolos, malaki ang kahalagahan ng araw na ito dahil ang bayan nila ang unang naging saksi sa paglaban ng kanilang ninuno na nag-alay ng buhay upang ipaglaban ang ating kasarinlan. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Jap Regala, Congress News.